Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So inshallah, do sa Dalilul Muslim, tiyatalakay na natin yung Nawaqidul Islam. At ito na yung pagtalakay natin ng sino man na maniwala na meron pang ibang gabay liban pa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mas matuwid o mas tama, ang tao na ito ay nagiging kafir. So yung pagtalakay dito ng mga scholar, hinati nila sa dalawa. Yung unang katotohanan na ang maniwala na ang sino mang magkaroon ng tamang paniniwala at gumawa ng mga obligado at umiwas sa mga pinagbabawal, sila yung mga papasok sa paraiso. Siyempre, mga bagay na ito ay malalaman lamang natin sa pamagitan ng gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya hindi pwedeng mamaliitin ng tao kahit kailan ang sunnah o isa sa walang bahala niya ito, isipin niya na Quran lamang ang gabay na susundin dahil ang Quran ay nauunawaan sa pamagitan ng sunnah. Kumbaga yung sunnah ang nagpapaliwanag kung paano isasabuhay ang Quran. At ito na yung pangalawa, Tawdihul maksudu biqawlil ulama, ang paglilinaw sa sinabi ng ulama, man i'taqada anna hadyan afdalu min hadyin nabi sallallahu alaihi wasallam fahuwa kafir. So ito na yung pagtalakay mismo dun sa nakid na ito. Pang-apat ito actually. Yung una shirk, pangalawa shafa'a, pangatlo, sino mang hindi magturing sa kuffar bilang kafir, nagiging kafir din sila. At ito na yung pang-apat. Sino mang mag-akala o maniwala na meron pang mas matuwid na gabay kaysa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siyempre, out of the question na rito yung gabay ni Allah. Sasabihin ng tao, mas matuwid ang gabay ni Allah kaysa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi pinag-uusapan natin dito Ang syariah, ang batas ni Allah. Okay? So paano natin uunawain ang batas ni Allah? Siyempre, undisputed na ito'y maunawaan natin sa pamagitan ng sunnah. Pilosopo na lang yun. Yung magsasabi ng gabay ni Allah ay mas matuwid kaysa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasi hindi sila magkahiwalay. Magkasama sila palagi. Tapos pag may ganun kayong maraming taong ganun eh. Yung pilosopo. Mahusay sila magbaluktot ng mga bagay-bagay, lalong-lalo ng mga katuruan ng Islam. Layuan niyo na yung mga tao na yun. Kasi huwag niyo nang tangkain din na makipagdebate sa kanila. Kasi hindi nila hangad ang katotohanan. Ang hangad niyan, mangibabaw. Patunayan na matalino sila. Kasi mapapatunayan talaga nila yung sinasabi nila. Kasi hindi naman nila tatanggapin yung dalil mo eh. Hindi nila tatanggapin yung dalil mo. Sa dulo ng debate nyo, sasabihin nila palagi, nanalo siya. At syempre, hindi niya target din ikaw. Hindi ikaw ang target niya. Kasi alam naman niya na matatag ka sa katotohanan. Ang gusto niya, magkaroon siya ng audience. Magkaroon siya ng audience na mapapaniwala sa kanyang mga baluktot na paniniwala. At makaka-attract talaga siya ng kapwa niya. Yung mga tao na naghahangad din sumikat, naghahangad na magsalita tungkol sa mga bagay-bagay, kahit hindi naman nila pinag-aralan, hindi naman nila nalaman, marami. Kaya makakuha sila talaga ng kanilang mga tagahanga o mga taga-suporta. Hindi nasusukat kailanman ang katotohanan sa kung ilan yung taga-suporta nito. Mas madalas, maraming taga-suporta yung kamalian. O kaya mas ano sila, mas vocal o kaya mas agresibo yung mga tagasunod ng kamalian. Sa ito nga, qaulul ulama, innahu yakfuru man i'taqada anna hunaka hadyan afdalu min hadyin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ang sinasabi nila na tunay na nagiging kafir ang sinumang maniwala na merong gabay na mas mainam sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muraduhum bidhalika al-umur ad-diniyah. So ito na nga, ang tinutukoy dito ay ang mga bagay na may kinalaman sa relihiyon. Hindi yung gabay mismo na hidayah o tawfik.
Na ginagabay ni Allah yung tao patungo sa Islam, na ginagabay ni Allah ang tao patungo sa Islam, o ginagabayan ni Allah ang tao na gumawa ng mabuti. Hindi yun ang tinutukoy dito na Hadyun Nabi. Ang tinutukoy dito na Hadyun Nabi, paano natin isasabuhay ang ating relihiyon. Kaya ngayon mga nagsasabi na mas mainam ang gabay ni Allah kaysa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, battle yun na comparison, na kiyas. Kasi pinag-uusapan dito, hindi yung tawfik ni Allah. Ang pinag-uusapan nga dito, umurod din niya, mga bagay na may kinalaman sa relihiyon, kung paano natin sasabuhay ang relihiyon. Gayun din, lad dunyawiya. Lad dunyawiya, at hindi sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa dunya, sa mundo. Ibig sabihin dito mga technical na bagay, engineering, medisina, o ano pa man. Maaari tayong kukuha ng gabay mula sa iba. Lalong-lalo na kung wala namang nababanggit sa sunna tungkol dito. Halimbawa, napagtibay sa sunna, halimbawa sa medisina, napagtibay sa sunna na mainam ang honey, ang black seeds bilang masustansyang pagkain at gamot din sa sakit. Pero halimbawang maniniwala ang tao na yung antibiotic na kanyang iinumin ay mas mainam kaysa sa kumain lang siya ng black seeds, hindi yun kufur. Hindi yun kufur. Kasi usapin yun ng dunya. Usapin yun sa bagay na wala namang kinalaman sa relihiyon. <clears throat> Okay? Kasi maaaring merong tao na merong ganong paniniwala. Ayaw niyang uminom ng gamot. Ayaw niyang sumakay ng sasakyan. Ayaw niyang gumamit ng microphone kasi nga raw wala sa sunna. Hindi ito applicable doon. Sa mga bagay na may kinalaman sa dunya at walang direktang kinalaman sa relihiyon, so pwedeng kukuha tayo ng gabay ng iba, inshallah. Pero syempre, maigi maingat din tayo dito. Na hindi porke yun nga, umiinom ka ng antibiotic, mamaliitin mo na rin yung sunna. Mamaliitin mo yung paggamit ng black seeds o pagkain ng black seeds, pagkain ng honey, pagsasambit ng dikir o rukya sa mga bahagi ng katawan mo na may sakit. So hindi ibig sabihin na mamaliitin mo rin yung mga gawain na yun.
Mas mainam pagsabayin. So, gumagawa ka ng paraan na may kinalaman sa dunya upang gumaling ang sakit mo. Siyempre, nananalig ka rin kay Allah at ginagawa mo rin yung ayon sa sunnah. Yun ang pinaka mainam. Ito nga rin yung aplikasyon nung pagiging ummatan wasata ng umma na ito ng mga Muslim. Tayo ay umma na makatwiran. Tayo ay umma na makatwiran. Hindi sarado ang utak natin. Hindi tayo one-sided. Siyempre, hindi tayo extreme sa mga bagay-bagay. Kaya nga yung mga Muslim na unang mga Muslim, umunlad talaga sila. Umunlad sila. Ang mga Muslim ang pinakamakapangyarihang mga tao sa buong mundo. Sa ilang taon natalo ng mga Muslim yung Persian Empire, yung Roman Empire, hanggang sa nakarating na sila ng Europa, nasakop nila yung North Africa, papasok na sila ng India, malapit na sila sa China. Pero yung mga tao, yung mga Muslim, naging sarado na yung utak, naging mga Sufi, naging mga tablig. Kaya pinabayaan nila itong ganitong mindset ng mga Muslim, yung pagiging makatuwiran. Naging mga pilosopo, yan ay nangyari sa mga Muslim. Innahu yakfuru man i'taqada anna hunaka hadyan afdalu min hadyin nabi. Muraduhum bidhalikal umuru diniyah lad dunyawiyah. Ang sinasabi nila na nagiging kafir ang sino mang maniwala na may gabay na mas mainam pa sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o sa ibang pagkakasabi, mas perpekto, kumbaga, sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang tinutukoy nila dito ay ang mga bagay na may kinalaman sa relihiyon at hindi ang dunya. May kinalaman sa relihiyon, ibig sabihin sa pagsasabuhay nito, hindi yung tawfik ni Allah kung sino magmumuslim o sino gagawa ng mabuti. At syempre, hindi sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa dunya na pinahintulutan naman na kunin natin bilang mga Muslim. Faman i'taqada anna hunaka dinan afdalu min dinin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gayun din kahulugan nito, sino mang maniwala na merong relihiyon na mas mainam pa kaysa sa relihiyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tinutukoy dito Islam. Kung meron mang tao maniniwala, kung meron mang Muslim maniniwala na ang Kristyanismo ay mas mainam kaysa sa Islam, dahil sa Kristyanismo hindi pinahintulutan yung polygamy at hindi pinahintulutan yung divorce, kafir yun. Kahit nasa NCMF pa siya, kahit patatay niya alim, kahit Maranao pa yun, kahit sultan pa yung tawag niya sa sarili niya, walang saysay ang kanyang pagiging Muslim kung ganito yung kanyang paniniwala.
So tatanggapin natin ang Islam ng buong buo, kumpleto. At ang buong katauhan natin, katawan, pananalita, puso, kaluluwa, dapat nasa loob ng Islam, hindi yung ano lang, salita lang ang nasa Islam o pag-aangkin lang. Siyempre, faman i'taqada anna hunaka dinan afdalu min dinin Nabi sallallahu alaihi wasallam, maaaring magiging kahulugan din ito na nagiging kafir ang sino mang kukuha ng iba pang relihiyon at aakalain niya na ito ay mas mainam sa relihiyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito actually ang dulo ng pagiging ahlul bid'ah, ang dulo ng pagiging mubtadi. Yung mga mubtadi, yung mga gumagawa ng bid'ah, bandang huli, nag-aakala sila ng kanilang pagkakatupad sa relihiyon ay mas mainam kaysa sa pagkakatupad ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nariyan ang mga dalil na ganito lang ang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa mga gawaing pagsamba. Pero gusto nilang dagdagan para sa kanila kulang. Kasi ultimately, ito na yun. Mas marunong pa sila kay Allah at kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal-iyadu billah, kung ano ang dapat gagawin sa relihiyon na ito. Kaya nga, nagsisimula ang lahat sa ikhlas. Ang sino mang may ikhlas, sisikapin niya na maisabuhay ang relihiyon na ito ayon sa kung ano ang isinabatas lamang ni Allah at ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang labis, walang kulang. Pero yung mga ahlul bid'ah, gusto nila labis-labis yung ginagawa nila. At gusto nila bongga, at gusto nila nakikita ito ng ibang tao. Para lang ipakita na sila ay banal. Ipakita na sila ay mas marunong, ipakita na sila ay mas mahusay, mas nagsisikap, at iba pa. Bandang huli, ito yung kahihinatnan nila. Gumagawa sila ng relihiyon na inakala nila, o gumagawa sila ng version ng Islam na inakala nila na mas mainam kaysa sa version ng Islam ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga yung pagiging mubtadi, hindi ito basta-basta, hindi ito maliit na bagay lang. Itatapon sila sa impyerno kapag hindi sila nagtawba. At kung sukdulang umaabot na nga sila sa kufur o pagtatambal kay Allah, lalong-lalo na, habang panahon na sila sa impyerno, kahit pa anong connection nila sa Islam. Kahit patatay nila, nanay nila Muslim, sumikat sila sa dunya bilang Muslim, walang saysay lahat yun. Kasi gumawa sila ng relihiyon na karibal ng relihiyon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
<clears throat> At syempre kahulugan din nito, o anna hunaka tariqatun fil ibadati afdalu min tariqatin nabi sallallahu alaihi wasallam. So ito na nga, ang sino man na mag-akala na meron pang ibang paraan ng pagsasabuhay ng relihiyon na mas mainam kaysa sa pagsasabuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So dito, ang tinutukoy nga dito sa pang-apat na nakid, kasi ang pag-aakala ng mga tao, ang nakid na ito, yung isipin ng Muslim na mas tama ang Kristyanismo kaysa sa Islam. Pero hindi pala. Maaari rin itong mga hulugan na sino mang naniniwala na ang kanilang sekta ay mayroong mas tamang gawaing pagsamba kaysa sa pagsamba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nagiging kafir na rin sila. Kahihinatnan nila ay magiging kafir sila. So kaya nga yung mga mayayabang na mga ligaw na sekta, na wala namang batayan sa kanilang mga ginagawang pagsamba, bandang huli ito yung kahihinatnan nila. Kaya nga dapat naninindigan tayo laban sa kanila. Yung nga hindi tayo nakikipagdebate sa kanila kasi alam naman natin yung taktika nila. Pero yung ayaw natin, yung lalaganap yung kanilang ligaw na paniniwala. Halimbawa, naniniwala sila na kapag nag-Jumu'ah, <clears throat> may mga taong ganito eh. May salatul Jumu'ah, tapos magduduhor pa yun pagkatapos ng Jumu'ah. May mga ganun. May mga ganun. Magduduhor pa sila pagkatapos ng Jumu'ah kasi nauna daw isinabatas ang duhor. Okay, yung Jumu'ah hindi pwedeng kapalit ng duhor at iba't iba pang katwiran nila. Mas marunong pa kayo kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nag-Jumu'ah lang, hindi siya naiulat na nagduhor pagkatapos ng Jumu'ah. Anong ibig sabihin nun? Inisip nila, inakala nila na mas mainam yung ginagawa nila kaysa kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya dapat ang Muslim ay tumatahak sa dalil. So bago tayo magsalita, bago tayo kumilos, ay merong dalil. Pero yung mga ligaw na sekta, baligtad. Gagawa muna sila ng isang bagay at hahanap sila ng dalil kapag napo na sila, bakit nila ginagawa yun? At kapag wala silang makitang dalil, mag-imbento sila ng ibang dalil. Mag-imbento sila ng ibang dalil. Halimbawa niyan, yung ano eh, meron doon sa Facebook makulit.
Kung kafir daw ang Shia, bakit daw pinapayagan na mag-hajj at mag-umrah? Bakit daw sila pinapayagan mag-hajj at mag-umrah? Sabi ko, siyempre, hayagan silang nagpapakilalang Muslim. At matagal na na mayroong diplomatikong relasyon yung Saudi Arabia at ang Iran. Pero hindi ibig sabihin na sang-ayon ng Saudi Arabia sa ginagawa nila, na pagsamba sa kanilang mga imam, pagsamba kay Ali, pagsamba kay Al-Hussein, kay Fatima at iba pa. Yung pinanindigan niya talaga yun, hindi na ako sumagot, bahala sa buhay niya. Kung inaakala niya na Muslim pa rin yung nagsishirk, eh bahala sa buhay niya. Bahala siya sa buhay niya. Baka papunta na siya rito. Inakala niya na yung pagsamba sa mga imam ay mas mainam pa sa pagsamba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Allah na ang magtutuos sa kanya. Hindi ko na siya kailangang problemahin. Siya na yung bahalang magpahamak sa sarili niya. Mahalaga na ipabatid na natin kung ano yung tama. Siyempre, kahulugan din nito na sino mang maniniwala na mayroong gabay na mas mainam sa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aw anna shakhsan yumkinuhu al-wusul ila mardatillahi ta'ala wa rahmatihi wa jannatihi min tariqin ghairi tariqin Nabi sallallahu alaihi wasallam fahada kafir. Sige, kung merong tao na mag-aakala na maaari siyang makarating o maaari niyang makamit ang kaluguran ni Allah at ang kanyang habag at maaari siyang papasok sa paraiso liban pa sa paraan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tao na ito ay kafir. So dito, sa pang-apat na nakid na highlight yung katotohanan na mapanganib talaga ang mga bidaa. At ang bidaa, hindi nga lang ito bidaa sa gawaing pagsamba. Maring nakakagawa ang mubtadi ng bidaa sa mga etikad, sa mga paniniwala. At ang mga bidaa, dalawa yung hukom. Merong bidaa na mufassika at merong bidaa na mukaffira. Bidaa na nagiging dahilan ng gumagawa nito ay nagiging fasik, nagiging makasalanan, sumusuway sa sunna. Pero yung isa mas mapanganib, bidaa na dahil dito ay nagiging kafir siya. At yun nga, isa ito sa mga dahilan kung bakit magiging kafir ang sino man dahil sa bidaa na kanyang pinaniniwalaan o kanyang ginagawa.
Dahil sa kanyang bidaa na pinaniniwalaan at kanyang ginagawa. So hindi natin mamaliitin ang bidaa dahil sa katotohanan na ito. Dahil nga maaring ginagawa ng tao ang kanyang sarili na katambal ni Allah sa pagsasabatas. Hindi lang katambal ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagbuo ng sunnah, bagkus siya mismo sa kanyang sarili, ginawa niyang katambal ang kanyang sarili ni Allah sa pagsasabatas. Sinabi ni Allah, mga bagay-bagay, halimbawa, sinabi niya, Udkhulu fis silmi kafa, pumasok kayo sa Islam ng buong buo. Pero itong halimbawa, merong naniniwala na may mga bahagi ng Islam na pwede mong hindi tanggapin. Kaya nga yung usapin nung ano eh. So yun na, ito na yung ano, kumbaga yung kabuuan nung ano, yung pang-apat na nakid. So lahat ng maniniwala na mas matuwid yung iba pang gabay kaysa gabay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ito nga panghuli sinabi, fahada huwa alladhi ya'nihi al-ulama. So ito yung ano, ito yung tinutukoy talaga nila. Yung isa pa, ang umurod dunyawiya, doon sa mga bagay-bagay na may kinalaman sa dunya. Inshallah, tatalakayin pa natin ito ng mas malalim kasi dapat malinaw ito sa mga Muslim. Kasi di ba may mga Muslim na ano, bawa tablig, ayaw gumamit ng ano, ng microphone kapag mag-aadan o kaya mag-iimam. <clears throat> Kasi ano, hindi raw ginamit ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung tablig ganun eh. Pero ang ganda ng kotse. Kotse pwede sa kanya. Pero yung ano, yung microphone ayaw niya. Ako naman, kaya hindi ako nagma-microphone pag nag-iimam, pwede na pala ngayon ano. Kasi basag yung ano eh, basag yung speaker natin dati. Kapag nag-speaker ka, mas lumalabo, mas di mo maintindihan. Pero siguro mas okay na yan, kaya pwede naman na, inshallah. So ito lilinawin pa natin kasi dapat tama yung pang-unawa ng tao dito. Ano yung hangganan ng usapin na may kinalaman sa relihiyon at ano yung hangganan ng usapin na may kinalaman sa dunya, inshallah. Kasi nawakid, inuunawa natin yung mga hangganan nito, inshallah. Sa tutuloy natin ito, inshallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.